Mga kasipag, reminder lang po ulit po, pag once tayo po nag-upload ng content, video, text, photos po dito sa ating Facebook account o Facebook page mo kasipag, huwag na huwag niyo pong kalimutan lagyan ito ng at highlight at followers po. Yan dalawa na yan mga kasipag, yun, malaking tulong po yan sa atin po tuwing nag-upload po tayo ng text, photos, tsaka video po mga kasipag. Bakit po mga kasipag? Ang nakalagay po kasi sa at highlight at followers po masipag ay ito po'y mag-notify daw po sa mga followers natin pag once na tayo po nag-upload ng content video, pag once na nilagyan po natin ito ng at highlights at followers po masipag. Yan po ang lagi nyo tatandaan mga kasipag ha. Huwag nyo pong kalimutan tuwing nagpo-post kayo ng text, photos, video po masipag. Lagyan nyo po ng mga hashtag at itong dalawa na to huwag nyo pong kalimutan, at highlights at followers para mag-notify po sa inyong mga followers na meron kayong mga na-upload na content video at possible pa po na ito'y mapapanood po nila mga kasipag. Kumbaga, parang naging updated po sila tuwing nag-upload tayo, nagpo-post tayo ng text, video, tsaka photos po. So yun lang po masipag, yan, maraming salamat po sa inyong panonood at sana po meron kayo natutunan at kung hindi pa kayo na-follow sa ating Facebook page, follow na po mga kasipag, Kuya CrisTv at sa ating YouTube channel, Kuya CrisTv mga kasipag. So yun lang po, maraming salamat!